Ano daw yan? Oh, wala pa tayo, hindi pa tayo maalis. Inano mo na kaagad yung... Okay ka na? Ah, thank you, Lord. Ingatan niyo po ako sana kayo papagod. Thank you po. Ano, love? Ah, good morning, good morning. Time check 6:11. Ano oras kaya tayo makakarating doon? Okay na? Okay ka na? Ah, good morning, good morning. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Oh, good morning, good morning. Morning, good morning. Oh, good morning, good morning. Yung lugawan dyan, di na nagbubukas.
Ano daw, wala na doon
Anong wala na?
sa
Oh, saan mo nalaman?
sila, ano, sila, Kuya Edgar, sila Papa
Pwede maglugawan dyan si mama, oh. Rentahan niya. Kaso matrabaho yan.
Oh, good morning. Hatid natin. Wala pa tayong ano eh. Wala pa kaming ano mga lods. Tawag doon. Intercom. Kaya hindi pa kami makapag-usap ni Mrs. Huh? Eh ngayon ano? Ah, big bike. Popogi lang tayo. Takbong pogi lang. Hayaan mo silang mauna. Kalimutan mo na yan. Hayaan mo silang mauna. Wala kasing ganda yun. Ha ha ha. Ha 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 ha. Mga hayop. Hey. Hey. Yeah. Hey.
Huwag mo kapag bibigay kapag hindi na kailangan umaga.
Okay, boss. Naturuan pa nga. Ganda, walang traffic ah.
Ha?
Walang traffic. Yeah.
Mga panahon ika'y sakta. Eh, eh, mga panahon ika'y sakta. Asinita pa naman. Eh. Uy, okay, hanap yung click na na. Stag ng click na na. Ay, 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 ay. Ay, ay. Nakita na ako. Eh. Don't worry. Eh. Kulit ni Kuya. Ang daming dala.
Diyan na lang tayo. Para makapagpahinga rin ako. Sakit.
Ha?
Para makapagpahinga din.
Ilog ba yan? Ganun.
Oo, ilog yan. Ay ano. Sapa lang yan, sapa. Hindi yan consider na ilog. Diretso eh. Yeah.
Bakit ba ako dire-diretso?
Yeah, boy. Dito. Dito ako dumaan kahapon nung sinundo kita eh.
Ha?
Dito ako dumaan kahapon nung sinundo kita. Umikot ako.
Maganda.
Oo, mas maganda siya.
Hindi ka ba
Pag nag-SM North pa kasi ako, traffic eh.
Ba't nung nakaraan nag-SM North ka?
Oo, dumire-diretso ako ng Trinoma.
Traffic.
Tapos medyo ano doon, hindi naman traffic, medyo
Mahaba.
pagdating ng ano, pagdating ng Annex B ba yun o A?
Oo.
Yun dito sa may ospital. Medyo ano, medyo mabagal. Madami sasakyan. So sumisingit-singit pa ako. Tudududududug. Saan tayo?
Diretso lang.
Saan? Kanang kaliwa?
Diretso lang.
Eh, paano natin mapapark na dito? Puntahin kita dito ah. Dito tayo kakaliwa, no? Yeah. Buti walang bumibili. Marami? Marami bang bumibili? Yeah. Dito ako wala yan. Dinamihan mo pa yung upuan ko.
Nahiya tuloy ako dun. Walang...
Wala laman, babe. Lakas mo bumili, wala palang laman.
Pag magbabayad na ako, pag check ko dun sa ano, walang laman.
Wala ko to. Ha? Ay, si ano? Do, likit. So, nang kain ng taho niya. Ano nga ako? Yeah. Uwi na tayo. One bar na lang. Nako po. Kailangan ko mag-withdraw.
October pa pala. Ah, ba't pa to? Okay, pauwi na tayo. Wala na ako ng gas kanina, 1 bar na lang, tapos ngayon nag 2 bar ulit. Kulit eh. Siguro dahil pag tinatagalit mo siya. Pupunta sana ako ng PhilHealth tsaka ng Pag-ibig, pero ano, wala kasing kasama yung anak ko. Nag-aalala ako, nag-worry ako. Tsaka baka din mamalengke si mama, kaya uwi na rin ako. 7:06 mga lods. So almost 1 hour din pala yung biyahe namin. Hindi, tumambay pa kami sa ano eh, 7-Eleven eh. So parang ano din, parang ganun na rin, parang 1 hour na rin. Ay, baba natin yung ano natin, tawag doon, by visor. Hey. So sana dumaan na Novaliches, mag-aalmusal lang. Ay. Ayun oh. Diretso na. Sakto. Ay, pauwi na tayo mga lods. Stay in your lane, bus lane, vehicle lane, motorcycle lane. Okay, kakanan siya. Takbong pogi. Parang gusto kong pumunta ng Novaliches. Ayun yung privilege ng may motor yun, no? Parang mapupunta mo yung mga gusto mong puntahan.
Ay. So, kawawa tong motor ko. Wala pang pangalan hanggang ngayon. Di ko alam anong papangalan natin dito. Kaya maganda yung pangalan dito. Propes? Hindi, ayoko ng Propes. Metallic blue. Ano kaya magandang pangalan? Wala, naisipan ko muna boy. Wala ka munang pangalan ha. Huwag ka sana magtampo ka agad ha. <laughs> Nothing fall in love. Na panahon ika'y tapan. Ano na agad ang motor ko. Ang tawag dun? Ang galaw. Ang galaw na agad ang motor natin boy. Hindi ko alam bakit dito tayo dumaan pero okay, look. Hey. Bike lane. Alpha Mart pala dun. Alpha Mart. Diba? Anong ba namang dun lang sa bahay paikot-ikot na ano ka ng malayo ah. Pag ano, pag nag-onsite ako, sama ka sa akin, sama ka sa akin eh.